Magandang gabi sa atin lahat. Ngayong gabi ay meron tayong sasagutin na isang followers kung saan ay nag-comment siya sa ating previous video na ganito ang sinasabi. Direct na sa Diyos yung mga ganyan. Kaya nga si Jesus naghandog ng buhay para sa lahat ng taong sumasampalataya sa Kanya. Nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Bakit isabi? Bakit mo isabi ang kasalanan sa kapwa mo? Tao, isabi mo sa Diyos at humingi ka ng tawad. Napakasimpleng ginawang napakahabang question mark sa buhay. Kung atin pong tatalakayin, ay yan ay ating kayang sagutin. Pero ang katanungan, napanood niya ba ang buong video ang in-upload ko? Malamang hindi, dahil hindi siya magko-comment ng ganito kung yan ay napanood niya ng buo. Kasi nga, ganito ang sinasabi lagi, na bakit tayo mangumpisal sa pari? Dahil ay makasalanan din. Ganito, sa Mateo sixteen nineteen, ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang pahintulot mo sa lupa ay pahintulot din sa langit. Malinaw po na ibinigay na authority sa mga apostol hanggang sa, sa kasalukuyan ngayon, sa mga uh, kaparian, na isang pahintulot na sila ay bibigyan ng uh, kapangyarihan upang magpatawad sa mga tao. Dahil pag sila, ang mga pari ay nagsasabi niyan, ikaw ay pinapatawad sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. At hindi nila sinasabi, ikaw ay pinapatawad ko. Dahil pini- sinasabi nila, ikaw ay pinapatawad sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Kaya sa John twenty twenty-three, ang sabi ng ganito, patatawarin ninyo kaya nilang mga kasalanan ay pinatawad na nga, subalit ang hindi niyo papatawarin ay hindi nga pinatawad. Malinaw ang sinabi diyan na kung saan ang isang authority na ibinigay ng Diyos sa mga apostol, sa mga kaparian, ay isang pagpapatawad. Kaya malinaw din po na sinasabi dito sa unang Pedro two five, tulad ng mga batong buhay, maging bahagi kayo ng isang templong espiritual. Bilang mga paring tinalaga para sa Diyos, mag-alay kayo sa Diyos ng mga handog na espiritual na kalugod-lugod sa Kanya, alang-alang kay Jesucristo. Sino po sinasabi diyan na kung saan ang pari po itinalaga ng Diyos para po magbigay, magbahagi ng pang-espiritual na buhay o pamumuhay. So, hindi lang din yan. Kaya dito sabi sa Hebrew five one four, ang bawat pinakapunong pari ay pinili mula sa mga tao at inilagay sa ganong tungkulin upang maglingkod sa Diyos para sa mga tao. Siya ang nag-alay ng mga kaloob at mga handog para mapatawad ng mga kasalanan. Nadarama niya ang kahinaan ng mga mangmang at mga naliligaw na landas sapagkat siya'y mahina ring tulad nila, at dahil sa kanyang kahinaan, kailangan siya'y mag-alay ng handog, hindi lamang para sa kasalanan ng iba, kundi para sa kanya ring mga kasalanan. Ang karangalan ng pagiging pinakapunong pari ay hindi maaaring makamtan ninuman sa kanyang sariling kagustuhan. Ang Diyos ang pumili sa kanya tulad ng pagkapili kay Aaron. Malinaw ang sinasabi sa, sa mga pari. Ang mga pari pinili mula sa tao at hindi sa mga anghel. Napakalinaw po yan.
Diba, ang sabi din sa siya ay no, nag-alay ng mga kaloob ng handog para pata- mapatawad ng mga kasalanan. Trabaho ng mga pari na mag-alay ng mga kaloob at mga handog para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Dahil nadarama niya ang kahinaan ng mga mangmang at mga naliligaw ng landas, sapagkat siya ay mahina ring tulad nila. Kung mangumpisal ang mga tao sa kanya, ay maintindihan niya ang kanilang mga damdamin dahil bilang tao ay may damdamin din siyang katulad nila. Kung mangumpisal tayo sa isang anghel, ay tiyak na hindi tayo maintindihan. Halimbawa, nagkasala ka sa anumang sexual na mga bagay, maintindihan ka ba ng anghel? Hindi. Bakit? Dahil ang anghel ay espiritu. Ayon sa Lucas twenty-four thirty-nine, at ang espiritu ay walang laman, kagaya ang sabi ni Kristo. Sa Hebreo naman po, uh, five three, ang ganito ang sinabi, at dahil sa kanyang kahinaan, kinakailangan siya mag-alay ng handog hindi lamang para sa kasalanan sa iba, kundi para sa kanya ring kasalanan. Kita po natin, kinikilala ng banal na kasulatan na ang mga pari ay mayroong kahinaan. Kung nagkasala siya, ay mag-aalay din sila ng handog para sa kanilang mga kasalanan. Ha? Hindi porkit na hindi tao lang sila at nagkasala, wala na ba silang karapatan magbigay ng kapatawaran? Kaya, ang Diyos mismo pumili sa kanya, sa kanya. Meron ba tayong tutol? Kung pinili ng Diyos ang isang paring may kahinaan, sino pa? Sino po tayo para magreklamo sa Diyos? So, da? Ayan po yung panay reklamo ng mga anti-Katoliko na sa ating pananampalataya, tinutuligsa nila. Nagbabasa lang sila ng verse na sa gusto nilang mabasa. So, ito pa. Hmm. Kung makita ni numan ang kanyang kapatid na gumagawa ng kasalanan, di hahantong sa kamatayan, ipanalangin niya ang kapatid na iyon sa Diyos at magbigay sa kanya ng bagong buhay. Ito ay para sa mga kapatid na mga kasalanan na hindi humantong sa kamatayan. May kasalanan hantong sa kamatayan at hindi ko sinasabing idalangin ninyo ang sinumang gumagawa nito. So, mayroon po kasalanan hindi hantong sa kamatayan o tinatawag natin venial sin. Pwede po natin itong ipanalangin sa Diyos na hindi na po tayong mangumpisal sa pari. Ipanalangin niya ang kapatid na iyon sa Diyos na magbibigay sa kanya ng bagong buhay. Ito ay para sa mga kapatid na kasalanan ay hindi humantong sa kamatayan. Pero mayroon pang kasalanan hantong sa kamatayan. Ay ito'y tinatawag nating mortal sin at hindi po pwedeng dumaretso tayo sa Diyos. Isa pong pangyayari na mabasa natin sa Biblia ang pagkakasala ni Eliphaz at ang kanyang mga kaibigan sa Diyos. So, pagkasabi nito kay Job, si Eliphaz ay Temanio naman ay hinarap ng Panginoon. Sinabi niya, matindi ang galit ko sa iyo at sa dalawa mong kaibigan, sapagkat hindi niyo sinabi ang katotohanan tungkol sa akin tulad ng ginawa ni Job. Kaya ngayon, kumuha kayo ng pitong toro at pitong tupa, dalhin ninyo, kay, niyo ito kay Job at sunugin bilang handog. Ipananal, ipananalangin kayo ni Job, siya ay lamang ang pakikinggan ko para hindi na kayo magpagbayarin ng inyong kang-, kangalan dahil hindi niyo paglalahad ng buong katotohanan tulad ng ginawa niya. Ganun nga ang ginawa ni na Eliphaz na Temanio, Bildad, na Suhita at Zophar na, uh, Naamita. Ang panalangin ni Job ay dininig ng Panginoon. Ayun ay mababasa natin sa forty-two seventy-nine. Kung titingnan natin sa sitwasyon na kaharap ng Panginoon si Eliphaz, bakit hindi niya pinayagan ng Diyos na humingi ng, na lang ng direkta sa tawad ng tawad si Eliphaz sa kanyang gayong kaharap naman niya ang Panginoon? Dahil ang kasalanan kasi ni, nagawa ni Eliphaz at ang kanyang dalawang kaibigan ay kasalanan hantong sa kamatayan or mortal sin. Kaya mga kapatid, Kung atin pong uh, bibigyan linaw o bubuksan natin ang ating kaisipan, ay maunawaan po natin ang kahalagahan ng isang uh, pananampalataya natin. Kaya mga Katoliko, uh, marami pong nakasulat sa Biblia na nagpapatunay na ang mga pari ay may kapangyarihan magbigay ng kapatawaran. John and one nine at Marcos two seven ang ginawa ninyo. Ang ginagawa natin. Bakit? Sabi dito, subalit kung ipapayag na, natin ang, sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating papatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at linisin tayo sa lahat nating kasalanan sapagkat siya tapat at matuwid. Mali lang po ang kanilang pag-unawa dahil sinasabi sa dahil sinasabi diyan, kumpisal diyan isang public pronouncement ang kanilang nagawang kasalanan. Paano natin al- alam pronouncement? Yan mismo ang kahulugan ng confess. Sa Greek ng salita ay homologeo, na ang kahulugan ay to speak the same, to agree. Sa part of speech ay verb, sa transliteration po ay homologeo. Uh, sa short definition po ay I confess, profess, and acknowledge and praise. Sa definition po I promise and agree, I confess, I publicly, publicly declare, uh, or hebarism, uh, I praise and celebrate. Take note po ah, ang meaning po na I, I publicly I declare. Ang kumpisal po kasi noong unang panahon ay isang public declaration na sinasabi sa ibang pangkristyano na prop ay sinasabi na prop ay ang sinasabi sa Santiago na sa five sixteen, kaya nga ipagpata-, ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaking nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Bakit isa't isa ay kinukumpisal ang kasalanan? Dahil nasa kapwa nila Kristiyano ay binibigay ni Kristo ang kapangyarihan magpatawad. Sino po ang Kristiyano binigyan ni Kristo ang kapangyarihan magpatawad? Ang mga apostol at ang mga pinuno ng iglesia. So sa tungkol naman sa Marcos two seven, bakit siya nagsasalita ng ganon? Nilapastangan niya ang Diyos. Hindi ba ninyo lamang na, mak, hindi ba ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan? Tungkol naman sa Marcos two seven, bakit siya nagsasalita ng ganon? Nili, nilalapastangan niya ang Diyos. Hindi ba ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan? Una, hindi po tutol ang mga Katoliko na ang Diyos lamang makakapagtawad, makakapagpatawad ng mga kasalanan. Ang tanong, si Kristo po ba ay hindi Diyos? Pangalawa, si Kristo ay nagbibigay ng autoridad sa mga apostol para magpatawad ng mga kasalanan. Ayon sa John twenty, twenty-one, twenty-three. Tutol po ba, tutol po ba tayo sa autoridad na ibigay ni Kristo sa kanyang apostol? Hindi po. Pangat, bakit po natin ginagamit ang argumento nito ng mga hindi naniniwala kay Kristo? Sino po ba ang nagsasalita, nagsasalita sa Marcos two seven? Hindi po ba si, hindi po ba sila ang mga taong hindi naniniwala kay Kristo? No, malinaw po ba? Malinaw po na ang nagtutuligsa po yun ay mga hindi uh, mga naniniwala kay Kristo. Yun po yung mga uh, sumusulungat sa uh, gusto mangyari ni Kristo. Kaya nga mga kapatid, sa ating pananampalataya, Ang pari po ang binigyan ng karapatan upang uh, maglingkod sa ating Panginoon at magbigay ng kapaki-pakinabang na pamumuhay. Baka sila yung binib- uh, ating nilalapitan kung tayo mayroong mabigat na sa ganon, may pagpadasal tayo ng ating Panginoon. May pagdasal tayo ng mga kaparian sa ating Panginoon. Dahil ang sabi nga sa Isaias na hindi tayo marinig, hindi tayo makita. Bakit? Sa ating, sa ating mga kasalanan. Kaya magandang gabi sa inyo.